Ayan. Nagsa-search pa. Tapos 3 drop off for $30.84. Estimated pa lang yan. Pwede mabago sa tip, tsaka yung bonuses. Kasi mula ngayon, January 18 to tomorrow, additional $3 daw kapag na-complete ko yung each trip. So nagbabago yung mga incentives. So ano to, 11.8 miles, 20, ano, trip estimate is 23 minutes. 12:45 daw ako mag-arrive, eh 12:40 pa lang, 5 minutes pa bago ko start yung trip. Ayan, hindi masyadong busy dito, buti nakuha ko yan. $30.84. So 3 drop off. Dalawa or tatlo tong di-deliveran ko na ito. Ayan ho, wala nga masyado. Buti nakuha ko to. So 12:41 na, punta na tayo sa pick up parking para ready na. 4 minutes na lang eh. Dito na lang tayo sa 22. So ganito mangyayari pag in-start mo yung trip, wala pa yung 12:45. Sabi niya, it's a little early. The pick up time is 12:45 p.m. Oh. So hindi pwedeng masyado maaga. So 2 minutes na lang. Got it. Yan, magantay tayo. 12:43 pa lang eh. 1 minute na mas maaga pwede pala. Yun, na press ko na. 1 minute pa. So confirm arrival. Select parking spot. So nasa 22 tayo. Press mo 22. Save. Yan, tapos papakita mo yung code. Oh, ito na ata. So solo natin ngayon nagdi-deliver kasi ano, pumapasok na si bunso ko. Nasa school. So pag ganitong oras, tanghali, makakapag-deliver na ako solo. Nag-school na siya ng mga 2 hour, 3 hours. So ito yung mga ano ko. Yung isa 12 items, yung isa 4, 3 items, yung isa 18 items. Tapos pag kinlik mo siya, makikita mo yung mga product. So katulad nito, yan yung mga in-order niya.
Dapat check mo yan. Pero kung nagmamadali ka, pwede din hindi na. Magtiwala ka na lang sa nag-ayos. Bakit doon yung driver doon, ano, siya na naglo-load. Tinutulungan niya yung ano. Pwede pala yun kung gusto mo mabilis ka. Siya na naglo-load doon sa unahan niya. Ayan, nilalagay niya. So tatlong order para. Yan, nasa unahan. Tapos ito yung pangalawa. Dalawang piraso lang. Tapos ito yung pangatlo. So let's go. Yung naglo-load pa ng ano, ng mga groceries. Nahit niya pa yung ano, yung sasakyan ko, buti hindi nagasgas. Ewan kung hindi talaga nagasgas. Pasaway din eh. Yung mga container niya, tinanggal niya yung ibabaw, tapos tumama sa body ng sasakyan ko. Check ko na mabuti mamaya. Malapit lang to. Dito sa Labon City. Kabilang city. Katabing city lang nito. 60 degrees ngayon dito sa labas niya. Noong nakarang araw, ano eh, may ano, winter storm. So dito na tayo sa subdivision. So yung mga delivery ko siguro dito lang rin, yung tatlong to. Masarap din eh mag-deliver eh. Para ka lang namamasyal. So ito na. Ayan oh, mayroong ano sila, playground ng mga bata. So ito na yung bahay. Nagpark ako mismo sa harapan ng ano nila para mabilis mag-unload. Ala, kaya ayaw kong susundin yung ano eh, yung navigation nung pag kinlik mo yung sa may app eh. Kasi mali-mali eh. Ibang number eh, yung nakalagay dito eh. So back up tayo. Hanapin natin yung number. So ito yung tama. Ito, dito ko i-drop.
So nandun, iniwan ko na sa front ng bahay niya. So unang order yun, sa pangalawang order naman tayo ngayon. Total of 3 kasi to. So sa ibang subdivision naman to ngayon. Pero dito rin sa city na to. Oh, ganito, pag nakandito kayo sa Amerika, subdivision ng bahay. Pero mura lang ang bahay dito sa Texas. Nasa $350,000 lang yung mga bahay dito. Ito yung bahay niya. Ito yung order niya. So i-scan natin. Ito yung order niya eh. So kukunan ko ng picture. So yung customer, buti hindi pa ako umalis, hinabol niya sa akin dito sa sasakyan. Meron yung creamer ng Starbucks. Binigay niya sa akin, sabi niya hindi daw sa kanya, iba yung pangalan nakalagay doon. Eh, alam nga ibalik ko. So ang ginawa ko, pumunta uli ako sa pinto niya, binigay ko na lang yung ano, yung Starbucks. Sabi ko, you know what? You can have it because it's their fault. Kasi kung babalik pa ako dun sa store, magagas pa ako. Eh wala namang rules na ganun eh. Kapag merong item na ano, ibabalik sa store. Diba? Hindi naman ako babayaran ng panggas nun. Binigay ko na lang sa kanila. So minsan kasi yung mga nagpapak ng order, mali-mali na dadampot tapos naibibigay sa ano, naibibigay sa ibang tao na delivery. Kaya yun dapat laging ano eh, chichikin yung ano, i-check yung order dapat. Hindi ko na chinek. Eh nagmamadali rin eh para makarami ng delivery. So dito na ako. Dito na yung delivery ko. Kaso may aso. Ayun oh, aso. So ito yun. Dalawang piraso lang siguro tong bed na to para sa aso. So drop ko na dito. Scan muna natin.
Sa aso nga to. Ito, ayun, nagantay yung aso. It's yours! So dito, sabi dito, ito yung bahay eh. Merong lagayan, no? Oh, please deliver package here. Hello, this is yours. Ilalagay ko dito. Yan. Meron na rin siyang ano, ibang package sa loob. Ano ko, aso. Baka makagat ako. Bye! So ito yung explanation ko kanina do sa kinita ko na $30 and 84 cents. So yung 3 order na yon na tatlong customer na na-deliveran ko, 11 miles, 10.79 lang ang bayad noon. So yung tip niya, unconfirmed pa siya, pwede pa mabago, pwedeng hindi, is $20 and 5 cents. So mas malaki pa yung tip kaysa dun sa ano, no, sa babayad sa akin. Kaya yung 11 miles is $30 plus. So okay ang tip kung sana lahat ng customer ay ganyan. So ito lang ang delivery ko ngayong araw na to. Uwi na tayo, susunduin ko pa yung kiddos ko sa school. So magandang pang ano to, palipas ng oras habang nasa school si toddler. Okay, paalam!